Palagay mo, saan mo dalhin mo yung paninda mo?
Mamaya pa, pag ano.
<laughs> Parang hirap na hirap si Kuya magtulak sa iyang paninda ngayon, no guys, no? Kasi nga, pinagbabawalan muna sila maglatag dito. Yan. So dito tayo, papunta tayo sa ano, pinakadulo ng Buraotan. Kasi yun doon, inaano na sa pulis. Ha? GangGang TV Official po. Thank you. Support mo ako, kuya. Si nanay dito yan. Kalatag dyan. Ito, may mga relo din, no? Magkano, kuya, ang relo?
Sandaan lang po, isang daan.
O, 100 lang, guys, oh, ang relo dito. Yan. Aray ko.
Bili na, ma'am. Ay, vlogger ka pala.
<laughs> Opo.
Pili na kayo, pili, pili, pili!
Lagi kita nakikita sa TV eh.
Ay, thank you po.
Natutuwa nga ako pag ito gano'n eh.
Pili, pili!
<laughs> Bakit po?
Lagi
Bisaya.
Ayan na, ayan.
ikaw ang pinapanood ko eh.
Thank you po.
Ito na.
<laughs>
Final is here. 100 plus the commission of the tendera, 20 pesos. At 120.
Wow, English speaking pa si ate.
Yes.
Magkano pong bilip mo ng relo?
100.
100? Patingin. Ano, kailan kukupas to? Hindi naman. Ito, 100 lang Berlin, sir. Ah.
Ano to? Matanda na to.
Yan. Oo, may orasan lang.
Personal.
O, kasi ipinanganak ako ng March.
Hawak niyan, 100.
Kaya, ano.
Pagka Mark maliit,
Opo, kasi tag-init yun.
hindi naman siguro. <laughs>
<laughs> Malaki daw ako sa TV. Pagdating sa personal, gamay. Gamay.
Ah, pang ano po sa buhok.
Oh, sana all si kuya, oh. Pabuinas, kuya, dapat iganito.
Oh, pahawak, 100.
Ah, hawak. Ano para saan yan, te?
Pang shiny ng buhok.
Uy, mo shiny. Ano pa yan? Yung okay pa to, hindi pa tulo.
Opo, ma'am. Sarado pa yan.
Magkano ang ganito po?
Ah, mura lang yan, 100.
Ano ba yan?
Para sa buhok. Ito, <laughs> naninervyos ako.
May hulihan pa ba pag linggo?
Oh, mayroon po. Pinagbabawalan po muna.
Ganito po talaga sa bangketa po.
Oo, kaya nasasanay na po sila.
Pero minsan dati wala, no?
Opo. Yan. Nakatalikod to.
Ma'am.
Oo, salamat kuya. Ay!
Hawak, bibili! Hawak, bibili!
Ay, sabi ni ate na ano, pag humawak daw, bibili. Ayoko maghawak. <laughs> Pag humawak, bibili. <laughs> Ayan.
Wala kaming benta.
Pwede hawakan, te, pero kahit hindi ako bibili.
Okay lang.
Ay, okay lang. Ito. Balat na balat. Magkano ganito po?
Magkano ba yan, kuya?
300, guys! 300. Ay, maglingon-lingon tayo. Baka mamaya mahuli ako sa pulis.
Nakailan na ba? O sige, hawak, bibili.
<laughs>
Oo.
Ang bili mo?
5 lang yan.
300 ang bili ni sir. Asan? Bisaya ka? Asan man Bisaya?
Negros.
Oh, what yan sa mga taga Negros, no? Mga Bisaya, nag-ipon-ipon na diri, no? Kunyag, mugana pa kaya yan?
Oo, bibili.
Mugana yan.
Pagka binilag, bibili.
Ah.
Next week na to eh.
Dada na sa probinsya, patugtog-tugtog. <laughs> Report mo ako ha, basta mga Bisaya. <laughs> Daghang salamat.
Auntie, aka na.
Oo, sa'yo.
Tandaan no, maawa ka na. Wala pa akong pera. Kaya ganyan, para po.
Ito. Speaker. Agoy. Dito, oh, kung sinong mahilig. Magkano tong imo? Kuya, magkano tong pamboxing mo? 600 daw to guys, ha? Yung mahilig dyan magboxing, oh. Yan.
200 na lang.
600. Tapos ano naman to? Liying ito. Ito siya. Ito rin, mayroon din ganito. Ping pong. Yan. Tapos ito, mayroon din. Ha? Ha? Ito guys, ireregalo ko sana kay kuya. Gusto mo ba yan?
Pang ko pangkatawan ko na to eh. Kasi nasa katawan ko, laki.
<laughs> Magkano imong brief, kuya? Ha? Uy, 50 lang daw kuno. Ni.
Murang-mura na yan.
Oh, city bike. <laughs> Kasi 2,000 lang, singer. Ito yung makina na mahilig kumanta, kaya singer.
Singer, kumakanta yan pag nagmamakina
Ah. Ha?
Wala kayong makina ng dancer?
kayo. Wala po.
Singer lang.
Ito pang grass cutter.
Oh, wala beses kami.
Magkano nga to?
1.5.
1.5 grass cutter. Oy, bumili na kayo. Sige, mag-video-video niya.
Ay, bumili na kayo ah! Yung mga
Pangdamo.
Oh.
nanonood dyan, bumili na kayo.
Bumili na kayo.
Mga hindi nag-aayos.
Ha?
Bago yan.
Ito, speaker na lang. Magkano tong speaker? 100.
Ay, hindi po. 200. Siyempre, may puhunan kami.
Ah, pala si Ma'am sa kuha. Ito, magkano naman tong pang nid-nid nimo?
Vlog ako, matagal na ako nag-vlog. Ako na ako nag-vlog.
Ah, shout out kay Kuya.
Shout out.
Ah, syempre.
Sa misis ko, naiwan eh. Tulog na tulog.
Ay, ma'am, si sir mo na ang nagkakamera sa akin ngayon, no? Iniram, tulog.
Tulog na tulog eh, naiwan tuloy.
Ah, goy, naiwan tuloy. Please. Murag, oo.
Mahal po talaga.
Murag luma na kayo, no?
Alam niyo na presyo.
Ganda, oh. Kaso lang wala nang,
Alam niyo naman dito, pag nagbenta kami kalahati lang ang presyo, eto, auntie.
Gulong lang.
ano, magkano to?
Tsaka yung sasakyan, kalahati lang din.
O, kalahating sasakyan, kalahati binayad mo, kalahati lang.
Okay, walang gulong eh.
Murag nabangga yata to, te, oy.
Kalahati.
Uy, oo, koleksyon lang.
Restore.
Magkano to, te?
Lahat po kasi yan, ma'am, 5,000. Kasi antique po yan.
Ah, lahat po itong dalawa, ay ito kasama.
Kasi yung aeroplanong lumanding ng ano.
Saka yung landing.
Ito, kasama sila guys, 5,000 daw.
Wala sa kondisyon.
Ito lahat.
Wala sa kondisyon.
Kasama to.
Oo, nabagsak. Bakit nagkakalasa na to? Oh, nagkakalasa na yung eroplano, guys. <laughs> Nakra siguro to na ano, hindi maganda pagkalanding niya.
Tiwala na tayong dalawa rito ah.
Ha?
Wala kayo, nandun na sila.
So, niya na punta karon diri sa pwesto ni Kuya o na yung mga speaker. Ayan. Ayan, gumagana. Pakita natin, Kuya, ha. Ayan, gumagana. Magkano ganyan po?
Buo yan, pinaglalaruan ng anak niya yan.
500.
Pa?
500.
500. Kasama na po yung mga speaker? Kasama na yan. 500 daw, guys, oh.
Ayun, gagang.
Oy, oo. Mayong buntag.
O, maing buntag sa mga taga-Payatas, ha?
<laughs> May sa Payatas, shout out daw. So, nandito na naman tayo ngayon, no? Eto. Ah, para saan pala to, Kuya?
Ayan, Revolution yan.
Ha?
Revolution.
Ah, okay. So, ito. Oh, wala lagi ko ano, hindi ko maka, ano dito kung ano yan. Ayan. Cute naman ito.
May ilaw yan.
May, hanggang ngayon, umiilaw pa po ito, Nay?
Pag may battery siya.
Ah, pag may battery. Magkano naman po itong mga ganito? 100. Ito.
Tawad pa yan eh.
Oo, may tawad pa, guys. So, pag may battery, umiilaw daw, no? Kasi ito naman, oh. Ang daming mga ano. Ay, ito, tropa-tropa sila, oh, Peppa Pigs. Magkano naman ganito po? 50 lang. Oh, hugas lang ang kailangan nito, guys. O, kaysa naman bumili ka na yung ng brand new. Ito. Pag meron kayong mga anak. Magkano bili mo niyan?
Baka malaglag yun.
<clears throat> No comment. <laughs>
No comment. Lucky me.
Ah, Lucky Me lang daw po. Pwede. Ito, namimili si sir. Saan pa po kayo galing?
Makati pa kami.
Ay! Dinayo pa ninyo dito?
Oo.
Ah, ay, syempre si kuya. Mag-shoutout. Bisaya mo? Hindi. Bisaya?
Hindi.
Tagalog?
Manila.
Manila. Oh, yan. Nakarating sila dito sa Buraotan.
Buraot.
<laughs> Ito may mga taklob-taklob naman dito sa mga ano, sa mga rice cooker. Ito may kawali din, oh. Yan. Tapos dito, marami dito ang mga sapatos. Ah, iba't iba talaga dito makikita nyo guys dito. Dito sa magkano bag mo?
Ay, wala na, nakuha na.
Agoy!
500.
<laughs> 500 daw. To 50 lang.
Pero may May bawas na.
Ipakita. Ah, may bawas na yan siya. Anong brand yan?
Made in France eh.
Ay, ito, Teo.
Ang ganda yan. Para sa'yo, ma'am? Ito, oh, di ba?
Yung tatak niya.
Ay, man. Oh.
Original yan.
Oh, di ba? Swerte ka na niyan. 250 lang?
230.
230, may tawad pa.
Ay, ito lang, te.
Oh, i-plastic. Hindi, lalagyan na niya sa iyang kwarta.
Kwarta.
<laughs> Bisaya mo? Asa?
Pate.
Uy, Masbate ako.
Villapuna.
Ah, di masalang.
Placer.
Ay, sa Placer ka. Bisaya kayo, gyud. Oh. Ah, Masbate ako, di masalang, Masbate. Di mo, magbati kayo dyan sa Masbate.
Ay, <laughs> kuya, binabati niyo po. Mga taga-Placer.
Binabati nila sa Placer, Masbate, no? Sa ato. Ay, ang ganda talaga.
Hindi ka ron.
Pa?
Bakit hindi ka ron?
Doon ako galing.
Ah, wala ka na, wala ka.
Oh, daghan salamat sa imo, ma'am. Oh, daghan salamat.
Ako rin, bigyan mo ako.
Oh, siyempre. <laughs> Ay, bibigyan din ka pa.
Oo.
Oh, daghan salamat.
Pinapanood kita parati.
Ah?
Yung nga speaker, te.
Oh, kisa pa man. Oh, isa na lang, isa na lang. Oh, isa.
Kailan ba natin mapapanood yan? Mamaya.
Ah, bukas, bukas po.
Ah, bukas.
Bukas, siyempre may trabaho ako.
God bless, ha.
Oh, thank you din. Daghan salamat.
Kamusta sa inyo? Wala tayong mapupit.
Ah.
Wala rin sa radyo ron.
Oo.
Bukas ba yung mapapanood, te?
Lahat. Oo, bukas daw, bukas.
Bukas. Baka mga hapon kay trabawas katawan.
Minsan sa ano ka, doon sa kabila.
Opo. <laughs> Daghang salamat po. Ay. Uy, ang ganda nito. Ito bag din to, kuya?
Oo, lagayan ng ano.
Ay. Nang?
Ayan o.
Unsa ilagay niyan?
Alahas, mga relo. Bahala ka kung ano ilagay mo.
Ah. Alahas daw guys, oh. Mga relo ilalagay dito. Magkano naman to?
Mura lang yan.
Magkano?
Kwenta lang.
50 lang.
Ito iba yan, mahal yan.
Oo.
Maganda itong ano niya eh.
Oo, 50 lang daw. Tapos yan na. Unsa man ni kuya? Tablet?
Lagayan cellphone.
Ah, lagayan daw ng cellphone to. Magkano naman to?
Ah, kwenta. Marami, lagay ng bagyan ay.
Oo. Ay, dito lang kay Boy. Kuya Boy.
Mga listahan ng utang.
Oo.
Listahan ka utang.
Ay, takot ako dyan sa mga utang, kuya.
Listahan.
<laughs> Oo. Ito, marami dito guys, oh. Ito.
Lagayan
Itong mga ano, no? Oh, mamili, mamili, mamili. <laughs> Eto, may mga ano din dito. Yan, ito. Ito, unsa man ni? Ay, orasan. Magkano sa orasan, kuya? Oh, ay, 100 na lang daw. Oh, original na ano, orasan. Hindi ko alam kung gumagana pa to kasi di man mo tuyok-tuyok, no?
Tanda na lang yan.
Oo, pang souvenir na lang, no?
Souvenir na lang yan.
Magkano daw yun, kuya?
Sa akin yan.
Hindi.
Oy!
Oh.
Kayo!
<laughs>
Magkano sa Tibuyo?
Eto.
Guma yan, guma yan.
May mga orasan.
Urig yan. Ay, mga damit yan dyan. Mga jacket niya. Ayan o. Tingnan mo sa isa. Napapasa.
Ito po, kuya. Dito po yan mapapanood, ha. Mag-shoutout po kayo.
Oh, shout out sa California, San Francisco.
Ah, sa... Oh. <laughs> Ito, ano kaya to? Truck. Maganda din, no? Kahoy. Ito, eh, hindi ko alam kung ano to. Ito may maliliit na pala. May mga sapatos din. So, ito guys, oh, binigyan nga ako ni Kuya. Mga baso-basong maliliit, sa akin na lang daw. Ito, oh.
Yo, sabi mo. Ingat po tayo sa Mandurukot. Linggo ngayon.
Yan, madaming mandurukot ngayon, no? Ingat-ingat lang tayo. Ito yung baunan sa tubig. Hi! Kuya, ang ganda naman ito.
Bahala ka.
Panglalaki. Malaki kasi ang paa nito. 300 lang daw to guys, ha? Ito, ang cute ng wallet. Ito. Ano to? Ah, pang ano ng sasakyan.
Ano to ya? Tira mo na, tirahin mo na, tirahin. Bahala ka.
Ano to? Pangpukpok sa ano. Magkano ang ganito, te? Ano? 90? Ay, 80 lang to guys, oh. Pangpalo to sa pako.
Technician na gumagawa rin, may panghinang, hinihinang din yan. Wala akong gamit na. Yung engineer, dito ah. Kayo rin ba yun? Yung naglagay ng baterya? Ano yung naglagay? Michael Kors.
Dalawang binili ni Kuya ang ano, relo. Oo. Si Kuya hindi pa nakapag-desisyon.
Mamboy yan.
Oo, si Ma'am Boy.
Ito kuya eh, ito. Binigay sa akin ng kapatid ko. Ay, hindi naman.
Ay na. Dito ka, humarap. Nakatalino. Pero mag-outro na ako. <laughs> Ang kulit. Ayun nga guys, no, natapos ng ating vlogs ngayon sa Buraotan, no, na alas 9 na ng umaga. Ayan. So sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers, maraming salamat sa palagi nyo akong suportahan. Daghan, daghan salamat. So ayun na nga. Bye!